Oh, sa imong ngalan?
Norman.
Norman? Jomar, yung pangalan si Jomar. Eskwela si Jomar?
Wala po.
Wala. Hindi siya naka-eskwela. Sa balay?
Oh.
So, wala gud siya ka-eskwela. So good. So good. So wala good.
Wala po.
Ana dili naman gina siya maana, oo, dili, oo, ana gina siya, oo.
So, hindi niya maituwid. Sakit, masakit, sakit. Ano?
Dili man pud ana ra gina siya tani siya kamot niya, ana naman.
Anong unsa may imong pangandoy, unsa may imong gusto, imong sa hiling nimo unta sa Ginoo? Kung naa kay usa ka ampo sa Ginoo nga tubagon mo sa Ginoo, unsa man imong gustong iampo?
Tabangan na siya. Amo pagpahigta. Ana.
Isang magandang araw mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiyaheros. Ito muli sa Madam Eula, inyo Madam Dami Lakotsera. At andito ay ngayon sa bahay ng ating isang kababayan dito sa Negros Oriental, kung saan ating panayamin at atira ng tulong. Si ngalan ni mo, ya?
Norman.
Ah, di siya kastorya?
Dili kayo.
Ah, pero makastorya siya gamay.
Oo.
Kasabot lang ni siya.
Oh, kasabot siya.
Ah, sa imong ngalan?
Norman.
Norman?
Jomar.
Jomar, yung pangalan si Jomar.
Jomar Cubal.
Jomar Cubal.
Cubal.
Jomar Cubal. Si Jomar Cubal, pila na edad? Pila na edad?
29.
20.
Nine.
Pila da?
29.
29 years old ang edad ni Jomar. Naka-eskwela si Jomar?
Wala po.
Wala. Hindi siya naka-eskwela. So, si Jomar ay 29 years old na, hindi siya nakapag-aral. Asa ra man ni siya? Diri ra ka sa balay?
Oh.
So, wala gud siya ka-eskwela. So good. So good. So good. Wala good. So, kabalog ABCD?
Wala.
Dili. So, ka ang sukad ani niya diri pagkatawo ti, unsa may ang kuanan niya? Napa-check up na niya siya.
Na, oo, napa-check up pero wala man gid po na siya ano na.
Sige po, upuin mo na yung nanay.
Ari ka diri na para ikaw na lang akong ano para makuan siya. Yan. Si nanay, sa ngalan ni mo, Nay?
Ako Marcialita.
Si Nanay Marcelita. Ikapila man nimo siyang anak?
Subang.
Si Subang.
Kamagulangan ba?
Ah, panganay.
Oo.
Panganay si Jomar.
Ano nangyari?
29. Unsa man nitabo ni niya? Anong nangyari sa kanya?
Pero ano siya na ano mo guni siya nahulog sa amo nga kuan sa una kanang mabitang sa kuan pa tarog ba kanang tubig.
Nahulog siya.
Nahulog siya pero kabalo ni siya muntikang sa mga 2 ka tuig.
Nung 2 years old pa siya, kamalo na siya may balong na siya maglakad.
Kabalo na siya molakaw, oh. Hantod na na siya na ano, hantod na ron na siya kabalo.
Pero napacheck, nung nahulog siya, napacheck up niya sa doktor. Wala.
Eh, wala ra po na pa-check up kay okay ra man siya, gihilot ra siya sa ako papa. Ya wala ra man pod siya gibati, wala pod agi siya gilanat.
So, ibig sabihin, nakakalakad siya ng bata.
Nung baby pa siya. Pero meron kasing ano, di ba, meron kasing, alam ko, meron kasing tawag din sa ganitong ano eh.
Baka na-polio siya.
Tapos, kini siya, Nay, wala na siya diri na naguno siya sa balay.
Ara gyud siya sa balay. Maglisod po og eskwela kay wala man siya, wala wheelchair. Nya pigado kaayo, dili man ni siya amo balay, nakipuyo ra man sa ako papa.
Ah, sa bahay ito ng papa mo. May panginabuhi ninyo diri.
Wala uma.
Uma lang.
Paano siya maglakad?
Kung maglakaw siya, sama ni, nga na lang.
Ginakugos ra namo.
Ah, kinakarga niyo lang.
Ah, oo, kargahon gyud namo para mapahigda.
Okay, pakita mo.
Okay ra siya magkaon ano kanang siya lang mohungit. Pero wala, oh, makahungit siya lang.
Makahungit ra siya.
Pero og anong pag patulog di gid mahimo og dili nimo alsahon.
Kargahon. Unsaon siya pag pakita daw, unsaon niya pag karga.
Anaon ra na siya namo pag alsa kay anaon ra siya pag alsa namo ana usa sa tiil sa akong bata nga usa diyong pahigda na siya didto. Oh, naka-cross gani siya ana oh.
Pakita mo, sabi mo yung legs niya nakagano. Ayan, oh.
Ipak yung paa niya kasi ay naka-cross na.
Kani. Ana dili naman gina siya maana, oo, dili, oo, ana gina siya, oh.
So, hindi niya maituwid. Sakit, masakit, sakit. Ano?
Dili man pod ana ra gina siya tani siya kamot niya ana naman pod.
Ganito din yung kamay niya. Nakatabingi na rin. So,
Yung pagsasalita niya, bakit parang affected din yung ano?
yung ano niya, yung pansulti niya, salita niya.
Ano niya dila ba iya dila do maba.
Ay, yung dila niya kasi, ano na daw, umurong, kaya hindi siya makapagsalita ng maayos. So, unsa may kalingawan niya din eh? Anong ginagawa niya dito?
Wala.
Wala lang.
Dili ra gina siya magtambay ra diri sa ano.
Unsa may imong gusto di ay unta nga makagawas ka, kagawas-gawas ka.
Musimba man ta.
Ay nga pala. <laughs> Makagawas-gawas ka. Imong gusto. Nga. So sa imong pangandoy unta. Ang anong hiling mo sa
Mm.
Wala man.
Lang?
Naiyak siya.
Among balay dito ito mo ta ubos niya kay giguba atong bagyong Odette mo nang diri lang kami.
Ayan.
Lisod kay kinabuhi. Unsa mahiling pa ni Jomar? Unsa tay imong gusto, pangandoy?
Obra lagi ko guys.
Maobra. Gusto sana niya magtrabaho.
Bakit tanong mo bakit gusto mo?
Bakit gusto mo magtrabaho? Ano gusto mo ka magtrabaho?
Kaho.
Unsa daw? Unsa daw na?
Para ta siya makatabang sa
Para daw makatulong siya.
Nya pigado nga wala man niya ang amo akong serbi. Papa pod unta wala nabuang na pud hantod karon mo 7 years na wala
Naunsa?
Ano, bulag sila.
siya naabot. Mangi
Nabuang.
Mm.
mangi
Yung lolo nila, lolo niya.
niyang papa.
Ay, papa, nabaliw.
Oba.
Mo 7 years.
7 years nang baliw. Na.
Tapos mga bata ko mo ni tapos na grade ni tapos na og senior high tong usa. Ako lang nangita yung kani usa pud akong grade 11 ako ra gyud. Daw kani pa mabantay pa ko ani. Nya na ko papa na stroke karon ako na ano lang mi timbang lang mi Yung igsuon ako puli-puli lang kami.
Sa imo na lahat. Ah, mga kapatid ka naman. Pero, asan yung papa niya?
Nasaan ang kanyang papa?
Ato sa ano bahay nila po ng mama niya.
Naka ano na, nakakulong?
Ah, saan nakulong dito?
Oo, di naman siya mo ano do siya mo daw murag sa ano pa na balik siya pagkabata.
Ah, parang naulyanin.
Mm, okay.
Parang nabalik po sa pagkabata yung isip.
Mm.
Nabalik siya pagkabata.
So, na siya dito sa iyang mama.
Ando rin siya siyang mama kay di man po ko ka.
Ano sa may natabo ato niya?
Daw na sulti nila daw pasmo.
Pasmo?
Sulti po nila gi ano og dili ingon nato.
Nalipas sa gutom or na ano ng mga ano, masasamang espiritu. So, kumusta sa imong sitwasyon ba? So,
Lisod jud kaayo. Lisod kaayo akong sitwasyon na. Na pa ko estudyante. Yan apa ni. Tapos mangobra pa ko sa ano, kampo pala lang maka kakaon.
Para lang mga kaon. Na yung pagkaon ni Jomar? Sa pagkaon ni mo, Mar?
Kung kwarta ako palit pag bugas.
Pwede bugas.
Naram po noon ako mga manghod ko ano man sila.
Ay, kaluoy.
Tabang-tabang po sila sa kuha.
Kawa naman yun.
Yung sa kanya lang yung hiling niya.
Anong unsa may imong pangandoy, unsa may imong gusto, imong sa hiling nimo unta sa Ginoo? Wala kay usa ka ampo sa Ginoo nga tubagon lang sa Ginoo, unsa man imong gustong iampo?
Tabangan ko.
Tabangan ka, matulungan ka. Sama sa unsa-unta?
Mama mo.
Unsa daw, te?
Tabangan siya unta kuno kay para makatabang po ta siya siyang mama daw niya.
Mama. Gusto niya mataba.
Unsaon man po nang wala pa ta wheelchair niya. Gusto ta siya mosimba, dili siya kasimba. Karon dili na pud na kasimba kay
Bakit hindi siya makasimba?
Bakit dili siya kasimba?
wala man ta kasimba una katong kay kung alsa-alsa lang.
Alsa-alsa niyo ho, sa alsa lang.
Karon di na po na maalsa siya kay anong bugat naman.
So, kailangan ni Jomar og wheelchair.
Opo.
Opo. Gusto niyo magka-wheelchair? Ha? May imong pangayo sa Ginoo nga magka-wheelchair ka? So, kanang imong wheelchair nga imong gipangayo, ihatag na mo sa imo. Ha? Naiyak tuloy ako. <laughs> Tagaan ka na mo wheelchair, ha? Nagbalik na mo, magdala mig wheelchair, ha? Nimo. Para ano, naiyak tuloy ako. <laughs> Kaya binakita ko kasi yung pelikula ni Eula Valdez. Ganun yung ano niya. Ano yung nangyari nga sitwasyon.
Tinuod na.
Mahirap yung ano niya. Pero normal na ilang kuan.
Oo, okay ra siya, oo.
Ilang, oh, normal na ilang huna-huna. Ang ilang physical lang din ang ilang lisod. No? Gusto nila mulihok pero ang problema nila ang ilang locomotion, sa motion sa ilang lawas.
Dili sila kalihok, oo.
No? So, dahil napakabait ni Sir Paul at ng Pugong-Pugong Byahero Team, ibibigay namin imong wheelchair, ha?
Oh.
Sunod mong balik, magdala mi ng wheelchair, ha?
Opo.
Ha? Para na kay magamit ng wheelchair. Para makalakaw-lakaw ka. Ha? Ah, makasuri-suri ka ba? No?
Nara po.
Di mo ka ano kay na po among lolo. Tambay ra mi sa <laughs>
Di ba? Sakit. Ang sakit sa dibdib. Gusto niya eh. Gusto niyang tumulong. Gusto niyang
Gani unta kay luoy siya sa kuha.
Naawa siya sa mama niya. Kaya gusto niyang magtrabaho sana.
Unta. 29 na gud siya kami ako ra sige pangitag trabaho. Adlaw-adlaw ang tanan nag-eskwela pa ang mga manghod.
Unsa man yung pagkaya nimo, Nay?
Manapas ko say manapas ko pag kaplag nako ini gahapon palit ko bugas. Nakahuman ra man ako mga
Pila may kita ng tapas? Kuan lang. Pilang ba adlaw ana?
mao to. Ay magkinama daw usahay makakuha og mag 50 ka matag tag 5 maka 200 pud ang adlaw.
Kamada.
Nya karon kay wala nay tapas manginadlaw na pud sa kampo.
Kampo, oh, mornal.
Oo, mangguna. Makakaplag na pud lagi kuan palit ka ba palit dayon og bugas.
Tapos unta mo tabang unta si Jomar gusto mo tabang, no?
Unta.
Kaya hindi so, kasi kung normal to si Jomar, malaking tulong to sa imo na yun, no?
Wala. Unta, oo.
Kaya lang yun nga. Pero dawaton kay mo manighatag sa Ginoo na.
Mao gyud.
Ang Ginoo man na nagpiyong ang Ginoo, nakita mo na sa inyong sitwasyon. Magampo lang gyud, no?
Mao gyud.
So, naya mo, pagbalik na mo dire, among i dalo ng wheelchair, ha?
Oo. Oo, sige, thank you.
Para kay Jomar.
Oo, thank you.
Tapos, ako ihatag ninyong gamay nga tabang para sa inyo, ha? Para palit mo bugas. Ha, na may bugas ron? Wala.
Naa pa may malung nga.
May bugas. O, palit mo bugas, ug palit sudan. Na, palit si Jomar og sa gusto nimong paliton, ha?
Salamat, salamat.
Sige. So, nayon sa may mastorya nato sa
Salamat kaayo. Salamat. Ano kay ano hani ipapalit na kag bugas. Ano wala naman.
Ayan, so, kaya, happy lang, ha? Salamat ato sa Ginoo, no?
Mao gyud, salamat sa Ginoo.
Ha? Tabangan, magampo po ko para nimo, ha? Ampo ka namo, ha? Dayon, padayon sa pagsimba, pag-alagad sa Ginoo, bisag ingana imong itsura. Sa ingana imong sitwasyon pala, padulong padayon sa imong pag-alagad sa Ginoo.
Makasige sa una sige pag simba ko wala ko sa pero karon ma ka wheelchair na po na siya makasimba na po Siya kay mura man alsahon pud siya kay naman iyang manghod.
So, ayan. Unsa man mastorya ni Jomar?
Salamat po.
Thank you sa imong istorya nimo, dakong inspirasyon sa amoa. Nga magpasalamat mi adlaw-adlaw sa among sitwasyon. Sa kung sa kalisod sa kinabuhi, magpadayon kay ikaw gani, papadayon magani ka.
Oo eh.
No. Simba magani gihapon ka bisag imong sitwasyon nimo.
Ay duol ra man po sa among simbahan.
No? So,
Diha ra man.
So salamat kayo. Salamat din kay Sir Paul na siya si Sir Paul, ha? Siya Sir Paul, dako siya tabang gyud siya ang among leader diri sa among team nga motabang mi. So salamat ta kay naabot siya diri sa Negros, nakatabang pod siya sa ato diri, no? So ayan mga kababayan, thank you so much sa inyong laging pagsuporta sa PB Team kasi yung tulong na binigay natin ngayon ay galing yan sa inyong panonood ng aming mga videos, mga pagsuporta sa Pugong Byahero Team. At salamat sa aking cameraman na si Paul, <laughs> hawak ng kamera ngayon. Sa ngalan po ni Pugong Byahero at sa buong kasamahan ng ating Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye po.
Wala ginagawa.